Mga boss, time check tayo. 7:18. Nag-start tayo mga 7 AM. Tignan natin kung magkano bang kinita natin ngayong araw na ito. Dito na natin titignan sa metro. So, ito na ang kinita natin mga boss. Magkano nga ba ito? Tignan natin kung magkano ang total nito. Ito, 200 plus 97. 300 na natin yan. Plus 3, 4, 5. Plus 500, 1,000. Plus 260, 1,200 plus 340. Parang gulo, ang hirap nito. Compute na natin sa calculo mga boss. Base dito sa Metro, 222 plus 97 plus 233 plus 512, 263, 340, 71, 97, 256, 244, plus 225. Yun, naka 25 tayo mga boss. Tignan natin kung magkano ang incentives na ito ha. Tignan natin sa diligence kung magkano ang makukuha natin. Yan, tignan natin yung bonus. Ito, sa bonus, diligence basics, tsaka revenue commission. Ito, revenue commission, pag kumita ka ng 2.5 dito, yan, meron kang 20% na tawag nito, 20% na makukuha sa 2.5. Compute natin yung 20%. Ito pa lang yun ha, sa revenue commission pa lang yun ha. Hindi nyo, pinagloloko kayo eh. 2.5, basta 2.5 na lang, sakto natin. Times 0.20. Eh di may 500 agad ako dyan. Sa 2.5, sa commission na yun ha. Isang incentives pa lang yun. Eh dalawang incentives tayo. 500, tandaan nyo, 500. Ang incentives ko sa revenue commission. Tapos sa diligence, ito yung sasabi sa inyo pag naka 2.5. Ayan, pag naka 2.5 ka, ayan, meron kang 300 dyan pag naka 2.5 ka mga lods. Wala na. Pag naka 2.5 ka, matic 300 yan eh. Hindi ko lang alam ba't wala dito eh. Tingnan natin sa history. Ayan to. Ayun o. Pag naka 2.5 ka, may 300 ka, di ba? Magkano na yun? Dalawang incentives ang meron si GSM, mga boss. At sa 2.5, di ba?
500. Pag naka 2.5 ka sa daily commission, revenue commission, plus, sabi ko kanina, naka 2.5 ulit, 300, plus 695 na araw. Di may 1,495 ka isang araw. Ilang oras lang. Kumas tayo, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siyempre, nagpahinga pa ako ng ano dun, mga 2 hours. Kaya, suma total, mga 10 hours duty tayo. Kumita tayo ng 1,400. Di ba? Ganun lang ang kitaan sa GSM. Eh pag lumagpas ka pa ng 2.5, hindi mas malaki. Depende sa ano, nakadepende sa kita mo. Paano kung kumikita ka pala ng 4,000, di ba? Hindi matik yun, may 2.5 ka. Kaya 5,000 sa isang araw. Nasa inyo yun kung ilang oras mo yung babakbakin. Eh, mga Grab dyan. Tsaka InDrive, sanay naman tayo sa bakbakan dati, di ba? Dati akong ano, InDrive driver, mga boss. Kaya alam ko yung mga kitaan talaga sa TNVS. Pero kung kitaan talaga na walang gasolina, ito, mas malaki to. Kasi wala kang ilalabas na gas dito. Ito pala, example pa lang to ng pinakamababang kita, mga boss, 2.5. Sa 8 to 12 hours yan. Kaya mo kitain yan, 2.5 na yan. Saglit lang yan kasi maraming nagbubook ngayon. Naka-promo pa kasi siya, no? Maraming promo si Green GSM. Kaya sobrang dami rin nagbubook talaga. Kahit hindi naman naka-promo yung iba, nagbubook talaga sila. Kasi nakikita nila sa ads. Tsaka marami nagre-recommenda sa kanila dahil mabilis nga. Tsaka mura ang pamasahe kaysa sa Grab tsaka InDrive. Kaya maraming nahuhumaling talaga dito sa Green GSM na to. Kasi gusto mag-apply, PM lang sa TNVS Vlog na page natin para masend ko sa inyo yung link. Para maano kayo, matawagan na kayo. Sa mga gusto lang naman ha, sa mga tempo dyan na ayaw na bumiyahe at natatakot na bumiyahe. Dahil dati rin ako, ano, ganyan. Ranas ko yan sa NAIA. Dahil dati akong TNVS sa mga nakakilala sa akin. Sa mga hindi, yan. PM nyo kung gusto nyo mag-apply. Example pa lang to sa ano, kita ng 2.5 lang to ah. Kumbaga, ito, ang may-ari, minus natin ano, 2.5. 1,000 lang ang kinita ng ano, may-ari ng company namin na Green GSM. Mas malaki pa rin talaga ang kita ng driver, mga boss. Diba? Sa 2.5 na kita. Kumbaga sa boundary, 1,000 lang ang boundary niya. Sagot niya pang kuryente rito ah. Wala kang babayaran sa kuryente kahit saan ka pumilang ano, charging station. Dito makikita ang charging station. Yan. Driver support.
Ito yung charging station niya. Andito tayo sa Caloocan eh. Ito yung pinakamalapit na charging station sa Caloocan mga boss. Ito. Yung pinakamaba. Ito. Ito. Oh, 0.7 kilometers na lang dito tayo sa ano, Deparo. Sobrang lapit na. Sa Iliano lang to eh. Tingnan mo kung ilang mga ano yan, mga charging station. Kaya pag nalobat kayo, marami kayong pupuntahan sa Metro Manila. Ito ang depoan natin, Caloocan. Ito, Marikina. Marikina, dalawang Marikina. Dalawang Marikina ang merong ano, charging station. At ito pa, sa Central Bay. Hindi ko alam yan. Sa 24 kilometers mula dito sa Deparo. Ito, Sentro, Mall, Montalban. Meron din dyan. Libre tayo dyan. Lahat ng babanggitin ko rito ay libre po ang ating Green GSM Taxi. Basta VinFast po ang tatak, libre po yan. Dahil sa amin po yan, dito po yan na pang-charging po talaga dito yan. Pwede rin mag-charge ang iba dyan, pero siyempre, pila-pila lang din. Kahit hindi Green GSM, ay pwede pong mag-charge dyan. Kaso nga lang magbabayad po sila. Tayo po, wala po tayong babayaran kapag empleyado ka ng Green GSM. Ito, Vista Mall Tanza. Wala rin, tsaka Kawit, walang mga nag-charge dyan, halos konti lang yan. Las Piñas, depot to natin. Ito yung pangalawang office sa Las Piñas. Colors, sa Las Piñas din to. Ito, Alabang, meron din tayo sa Alabang. Ito sa Davao na to eh. Masyado na malayo yan, 985 kilometers yan. Ba, ang dami na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 charging station na sa Metro Manila mga boss. Kaya hindi ka mag-aalangan na bumiyahe kahit malayo along Metro Manila. Siyempre, para ma-meet mo yung incentives na yan, meron silang minimum requirements yan. Hindi naman pwedeng magbibigay sila ng incentives tapos hindi mo mamimit yung requirements nila. Huwag niyo asahan yung ganon. Kasi meron silang minimum requirements. Kailangan, acceptance rate mo, hindi bumaba ng 85%. Ito, sample ko sa inyo ah. Sample ko na lang tong kahapon ko. Yan. Ito yung kinita ko kahapon. 1.5. Tapos, meron akong reward na 254. Bali, naka 900 lang ako. 1,000 siguro mga ganun. 254 plus 695. Magkano ba yan? 7, 8, 9. Mga 900 plus ako kahapon. Pero may pondo ko na madaling araw na 800. Kaya ang malinis kinita ko dyan 900.
Ayan, 8 hours duty ako. 8.25 minutes hours. Kaya lahat yan naka-green para ma-meet mo yung yan, reward nila. Pag may isa dyan nakapula, bagsak ka na nga mga boss. Kung muna sa makukuha mo kasi pag bumaba ka ng 85% sa acceptance rate mo, matik yun, hindi ka napasok. Tsaka sa average hour mo, kailangan 8 hours yan. Tsaka ratings mo, dapat 5 yan. Hindi yan bababa ng 4.4, ganyan. Hindi ka na qualified sa ganyan. Yan. Pag naka 3,000 ka, may 35% ka. 4,000, 40%. Pag naka 5,000 ka, 45%. Compute natin yung 45% sa 5,000 times 0.45. Eh di matik may tuto ka agad. 2,200. Plus mo pa yung sa kabilang ano, diligence, diba? Dalawa yung ano natin. Commission pa lang to ah, yung tuto na yan ah. Yung sinasabi ko sa inyo kanina, yan. Ito lang yan, revenue commission lang yan. Yung sinasabi kong 5,000, tuto ang commission. Oh. Eh meron ka ba dito sa diligence, diba? Qualified ka rin. Nakatuto ka, may 300 ka pa dyan. Oh, compute ulit natin. Plus 300. Plus yung minimum mo, 695. Oh. Hindi ka pa paldo niyan pag naka 3 ka. Isang araw, sa Grab, kayang kitain yan eh. Tsaka nag-indrive ako, Sabado Linggo, kinikita ko yan, 5,000. Basta 15 hours pataas, kinikita ko yan mga boss. Dito wala kang gagastusin na gasolina. Ang kikitain lang sa'yo ng may-ari, ito lang oh. Ayan, 1.7 lang kinita sa'yo ng may-ari. Pero kailangan, yun nga sinasabi ko, kailangan hindi kayo bumaba ng 85% sa acceptance rate, tsaka sa hours, tsaka sa ratings. Kailangan naka-green lahat yun ha, para makuha mo lahat yung incentives. Kailangan gawin ang 7 behaviors na tinuturo pag nag-OJT kayo. Malalaman niyo yan, pag nag-OJT kayo, ituturo nila yan ang magandang pag-approach sa passenger para i-rate kayo ng ano, 5 star. Kaya di magalit sa inyo. So, yun lang ang ating update ngayong ano, ang araw ngayon. Wednesday. So, PM nyo lang ako sa mga gusto mag-apply sa Green GSM. Sige mga lods.